Okay, good morning mga ka-printing. Alam niyo ba na pwede kayong magtayo ng tarpaulin printing business nang wala kayong kapital? Tama po yung narinig nyo, nang wala kayong kapital. Ibig sabihin, wala kayong ilalabas na pera. Interesado ka, so pag-usapan natin. Okay, so gaya ng sinabi ko, walang kapital. Pwede ba talaga mangyari yun? Pwede, pwede po. Okay, so ngayon po, nandito tayo sa ikatlong shop namin, no? It's sa Muntinlupa, number 46, Katihan. So, halos tapatan lang doon ng palengke. At kung iisipin, nai-open namin siya ng halos wala kaming bunot na pera. Ano ibig sabihin? Bakit may machine na 10 feet dito, wala ka palang binunot na pera? Totoo po yun, wala kaming binunot na pera. Binunot na pera ang galing sa amin. Yun yung pinag-uusapan dyan. Bakit? Yung sinasabing good credit. Kaya nga yung biro na may mag-alala, nandiyan si Bombay. Ano ibig sabihin kay Bombay kayo mangutang? Huwag po. <laughs> Masyado malaki yung ano. Pero actually kahit kay Bombay ngayon po, maliit na po yung tubo. So ang ano dyan, eh kung paano nyo paikutin yung tama, yung pera. Huwag kayo matakot mangutang. Bakit? Alam niyo ba ang katwiran ng karaniwang negosyante? Ang hanap ko pera. Ba't ako maglalabas ng pera? Isa rin yung bagay na natutunan ko dun sa aking kaibigan. Nag-open siya ng laundry business. Tapos nagulat ako, inutang niya dun sa isang parang yung mga nagpapautang, parang Emilio Lima ata yung gano'n. No? Nangutang siya ng mga washing machine niya that time. Pinag-uutang niya. Tapos pati yung sa ano, chineke niya. Ngayon sabi ko, eh yung kaibigan ko yun, may pera naman. Bali, mapera yung tao yun. Sabi ko sa kanya, pare, ba't may inutang? Eh, laki ng tubo. Nung sa inutangan niya, yung lending ano. Bakit may inutang yung mga pangano? Pwede mo namang i-cash. Sagot niya sa akin, pare, naghahanap buhay ako para kumita ng pera. Ba't ako maglalabas ng pera?
Ang galing ng ano niya, no, ng idea. Pero nakakatawa, parang gano'n. Eh, dapat mas malaki yung ano. Doon ko na-realize, eh, tama nga naman yung prinsipyo niya. Nagbi-business tayo para kumita ng pera. Tapos maglalabas ka ng pera. So, contradict siya sa mga pananaw ng iba na huwag kang magsimula kung puro utangin mo lang kasi mababaon ka. Tama rin naman sila. Ano ba talaga yung totoong tama? So, depende po yan kung ano yung magiging applicable sa inyo. Kasi ganito po yan. Nung nagsimula po ako, kung papansinin nyo dun sa previous na video ko, meron akong ano dun na nag-start ako ng 28,500 to be exact. Kaya meron akong video na 30K possible ba sa printing business. Ganun kaliit po ako nagsimula. Nung nag-start ako ng ganon, ang nangyayari po, na dahil maliit lang yung ano ko, siyempre maliit ang kapital, maliit lang din ang tubo. Lagi naman ganun po. Pag maliit ang yung risk, maliit din siyempre ang tubo. High risk, siyempre malaki rin yung tubo. Ganun po lagi ang prinsipyo. Hindi po pwedeng maliit ang yung kapital, gusto mo tumubo ka ng limpak-limpak. Budol ang gagawin mo ng pagkaganon. Pero kung gusto mong patas na laban, ganun po. Asahan nyo na yan. Hanggat maliit ang kapital mo, maliit din ang tutubo mo. May mga jackpot, pero ganun po. Okay, so nagsisimula ka. Gusto mo magsimula ng wala kang kapital. Paano naman ang maituturo ko sa iyo? Okay po. Pera, totoo. Hindi mo kailangan ng pera kung gusto mo lang makapagsimula. Gamitin mo kung ano yung resources na nasa iyo na. May computer ka ba? Kung wala pa, di lalo nang dagdag po yun sa isang challenge. Okay, assuming meron kang computer. So, karaniwan naman ngayon may mga computer ng bawat isa. Kung may computer ka, gamitin niyo na po yung media. Gamitin niyo yung Facebook instead na nagpo-post ka ng walang kakwenta-kwenta, mag-post ka ng mag-post. Halimbawa, tarpaulin printing. Mag-post ka ng tarpaulin printing. Kailangan matuto ka mag-edit. Kailangan matuto ka mag-post. Ngayon, gaya po ng tinuro ko dun sa dati kong mga video, makipag-usap sa mga established ng printing. Paano paraan? Halimbawa, kung dito, kung malapit ka sa Muntinlupa, makipag-usap ka sa akin. Pag-usapan natin yung ano, yun yung tinatawag na jobber. Ngayon, dahil marunong ka na mag-edit, ikaw ang nag-edit, ikaw ang nagbabato. Sa mga maliliit na nag-start sa printing business, binibigyan po yan ng malaking diskwento ng mga merong establishmento na o meron ng mga makina. Kung kayo makikipag-usap sa kanila, bibigyan po kayo nila ng diskwento sa ganon.
Tapos ngayon, kaya nyo pong sabayan yung presyo nila. Ano ang advantage mo? Wala ka pong minimaintain na makina. Wala kang minimaintain. So, ibig sabihin, wala kang kailangang problemahin na baka magloko yung makina mo. Kung dalawa o tatlo ang ginawa mong partner na merong mga makina, ibig sabihin pag medyo pumangit ang quality ng isa, pwede kang lumipat sa kabila. Ano importante? May good credit ang ano mo. Maganda ang relasyon nyo. So, yun po yun. Magiging maganda po yung ano nyo nun. Ang numero uno, kailangan mo lang, siyempre knowledge. Bakit? Kung nasabing knowledge. Kailangan marunong ka mag-edit. Importante, importante yan. Kailangan maganda ang communication skill mo. So, ibig sabihin, kailangan mo mag-ensayo, kailangan mo mag-practice na mag-practice ng gano'n. At kailangan maging tapat ka. Mangako ng huwag sobra-sobra, pero magbigay ng sobra-sobra. Ano ibig ko sabihin? Kung ano yung pinangako mo sa customer, dapat ganun na ganun ang kaya mong ibigay o kaya naman kaya mong higitan yung pinangako mo sa kanya. Bonus na lang po yung kung kaya mong mahigitan. Pero kung yung pinangako mo sa kanya kaya mong ibigay, sigurado po hindi na mawawala sa yung customer na yan, madadagdagan na madadagdagan yung customer mo. Ganun lang po, unti-unti yan. Mahirap man magpalakas ng studio kasi ang printing sa aking karanasan, mahirap magbuhay. Pero pag nabuhay na po, medyo pangmatagalan na po yan. Yung shop ko sa Barangay Nara, yung kauna-unahan ko shop, sa ngayon po nasa 18 years na. Actually, halos taon nang hindi ako, nagpapakita lang ako doon. Minsan, sisilip ako sa umaga, silip lang minsan sa gabi. Minsan naman, halos linggo ako hindi nagpapakita. Pero kahit pa paano, binubuhay niya na po yung aking pamilya. Siya pa rin hanggang sa ngayon ang aking bread and butter. Pag may problema, tsaka lang ako nagpapakita doon ng gusto. Ganun po. Ngayon po, yung pangalawa naman sa Pasita, na bago yung tayo namin nung last year. So far, hindi ako nakatutok doon ngayon. Pero kahit pa paano, umi-income na rin po tayo doon. So, yun yung kagandahan. Pag na-stable mo na yun, mas madali na ng konti. Bakit? Alam ko na po yung proseso. Mas ganun din po yun. Actually, halos wala rin po akong binunot na pera doon. Utang din ang nangyari. Isang taon po siya na halos wala akong kinikita doon. Then, binabayad lang rin naman sa utang. After a year, ngayon nakalagpas na po siya ng isang taon, nabayaran na po lahat ng utang niya. Then, ngayon masasabi mo na kumikita ka. So, nagtiyaga ka ng isang taon. Isang taon ka na gano'n. So, ganun po talaga. Ang isang malaking pinagkaiba kung wala kang kapital, sakripisyo. Bakit? Hindi po yan yung tumutubo na. Parang at katulad po yan ng halam ng isang punong kahoy. Na pagka nagtanim ka ngayong taon na to, hindi naman nangangahulugan bukas kikita ka. Bukas ay bubunga yan. Hindi po. Katulad po yung ganun, isang taon po siya na halos lahat siya. Balikan ko lang yung tanong sa akin ng mga iba kasi merong nag-ano sa akin, nag-aantay sa akin ng follow-up review dun sa HP na A3.
Yung SP Pro ko na ano, hindi ko na po may pa-follow up review siya. Kasi bakit? Eh, bumigay na po kagad yung makina at napakalambot po. Nakapagpalit ako ng head, sakit sa ulo po. Yun po yung follow up na ano ko sa kanya. Nung continuous ko siya sa Inkrite, pag uwi ko po medyo nagbara kagad na ano, at ilang araw lang nasira yung head. Nagpalit po ako ng head, ganun din po, bigay din kagad. So, hindi ko na siya pinalo up review at ayoko na rin siyang i-recommenda dahil hindi po nakakatuwa. Ngayon po, hinihintay ko pong tumagal ng konti sa akin yung brother na A3. So far po, natutuwa ako dun sa brother. Yun po ang susundan ko ng review. Okay, yun lang po.